Hello, magandang buhay, mga kabebe. Good morning. Ito na naman po yung update ng duckgirl nyo. Yung mga body po natin nandito po. Oh, about yo. Kung man yo. Sa man bang? Lamay mong tulog dili. Ha?
Lami ba imong tulog?
Agay, bongs bongs jud ni. Kinsa ganay mong ang mama? Oh. Itudlo nimo. Kinsa imong mama? Agay. Og nara pod ni ang akong body oh, tura pod oh. Unsa man ka diha, ayong? Unya man atong itik. Okay ra kayo. Duwa pa man nato na nga buyan. Agay. Og mao na to, mga kabebe, kay ang inyong duck girl ganina ra na mata pero karon pa lang mobangon sa among higdaan kay ang among itik, mga kabebe, yung mga duckling po natin ay mamaya pa po natin ilabas, mga alas 6. Yung mga nangingitlog po natin ay tapos na po natin na ilabas, mga kabebe, kaya chill chill lang muna tayo dito sa duyan natin, mga kabebe. At yun nga, mga kabebe, ay mag-update po tayo ulit sa mga duckling natin nga. Kasi nga kahapon, yung update natin, yung mga itik po natin na nangingitlog. So ngayon po ay hindi po tayo nakapag-update sa duckling po natin. Yung mga duckling po natin, sa hindi pa po nakapanood po ng videos ko, yung mga duckling po natin ay isang buwan na po. Pag interesado po kayong gusto nyo mga malaman yung mga diskarte, yung konting kaalaman lang po sa at least may idea naman po kayo kung paano po magsimula sa duck farming, lalo na po sa mga duckling po, ay may mga videos po tayo dyan na may tutulong ko po sa inyo. At yan nga, mga kabebe, kasi nga marites niyong duck girl nyo. Ay! Uy, bago man eh! At ito nga yung anak ko, mga kabebe. Yan po. Yan. Agoy, bago lagi na yung shurpan. Agay, dili na. Dili na imo, no?
Kasulan. Kasual.
Dili na yan, no? Ikang nagatag. Agay.
Kasual mo.
Ilason. At yun nga, mga kabebe, ay ito po yung mga anak ko po. Ito po yung awad. Ay, ito po yung mga buddy ko po, mga anakins ko. Sila po yung mga kasama ko sa buhay. Hindi pa ako mabubuhay pag wala po sila. Yun nga. At yun nga, mga kabebe, kasi nga ay let's go, guys. Kailangan na namin na ipalabas po yung mga duckling natin. Kausapin ko muna yung mga duckling natin kung kamusta na po sila kasi nga sobrang iingay nila kanina eh. Kagabi, hindi kami nakatulog. At yun nga, mga kabebe, ito nga yung mga duckling natin.
Agay, ang iingay talaga nila. Sobrang ingay nyok, no? Ah. At yun nga, mga kabebe, ay kailangan na po natin ilabas yung mga duckling natin kasi nga ay maiingay na po talaga sila.
Ay, pasabay na nay.
Ha?
Pasabay.
At yun nga, mga kabebe, may mga duckling po tayo dito na siniparit po natin para makahabol at may malalaki na po kaya ay kasi malaki na sila, ilalagay natin sila sa area kung saan ay masasanay po silang kumain po ng palay. Marami-rami din po dito, mga kabebe, yung mga itik natin na malalaki na po. Kaya huli natin isa-isa. Yan. Abog dito, Butyok. Abog eh. Abog. Aboga. Aboga, unsa man ka mag-abog. Pagpataka ha, basing mapiang. Aboga dito dapit oh. Dito nga area dito. Yan na. Ana ba tulod. Sige, tulod.
Kani.
O sige, dako kanang dagko.
Kusog man ni katawan nito.
Napagani gagmay dito ana. Sige. Inay kay malupog na pod.
Wala na.
Napa dagan pa kay sila, oh. Para makatunog kaon og kuan kana gagmay naman jud na sila.
Sunod to.
Sira di gamay kay manglupad na. Nagani diya ka abugi padulong dire. Abuga, sige. Abriya ni badi. Abriya ang tre. Abriya. Maitiyan ko. Abri. Abri.
Gamay ni kako.
Sige. Makatuna na sila. Aboga gani diya, aboga.
Dako kayo.
Sige, abri. Abogi ba padulong diri sa ako para makakuan. Sige. Dito, Butyok. Dito na unsay ni tabo dito, dito, dito.
Pag kinaba.
Agoy pagdali. Tuwa ng itik na to. Diya lang sanay. Agay. Sige, tanggalatanan kay mga tanggalatanan. Nina gikan ubos. Ana. Ubos kay para di mangipit. Sige, plastar. Oh, sige na. Diri na kayong. Ay, sa si Butyo kay ganro. Sige.
Sige, tiyok. Nelo pog. Sira na. Sige, dito ka, drive ka. Dito ka gilid. Dito gilid. Inaig abog ba kay manglupog na pud na. Mubaklay ra na sila. Itulod lang. At yun nga mga kabepe, dito na po yung mga duckling natin at ito po yung mga body ko po. Yan po sila. Oh, botyo, gunsa man. Sige man kagunit na na. Bugayin na. Agay. At yun nga mga kabebe ay yung mga alagang duckling po natin ay alam na po nila kung paano po pumunta sa area. Kasi nga ay nasanay na po silang kumain po ng organic po na pagkain. At yun nga mga kabebe, ito po yung mga duckling natin na isang buwan na po. Ganito na po sila kakatalino. Ito na nga yung mga, excuse me, Char. Ito na nga yung mga alagang duckling natin mga kabebe. Isang buwan na po to sila at ganito na po yung mga mukha nila mga kabebe. Grabe na po sila pag kumain ng palay. Hindi mo na sila kailangan na sa pilitan pang kumain ng palay, kundi ay kusa na po silang kakain po kung ano yung meron dito po sa kapalayan. Pag hindi po natin ito linabas mga kabebe, sobrang laki po ng magagasto po natin. Kulangin yung 11 na feeds na yung sinasabi ko sa inyo na yun yung nakakain nila, 11 sack ng feeds, kukulangin yun sa kanila mga kabebe. Kasi nga ay pag ganitong itik na isang buwan na po, tas hindi nyo po ilabas sa area, sobrang laki po ng magagasto natin kasi nga sobrang laki na po ng kain po nila. At yun nga mga kabebe, sa ganitong paraan po ng pag-aalaga po ng mga duckling ay sobrang nakakatipid po tayo. Huwag po kayong matakot na ilabas itong mga duckling natin. Yung importante po ay tamang diskarte pa din po. Vitamins at antibiotic lang po. Itong mga alagang duckling po natin mga kabebe. Buddy, ito na dito, buddy.
Itong mga duckling po natin mga kabebe ay hindi ko na po sila pinapakain po ng feeds. Kundi ay organic na po lahat ng kinakain po ng mga duckling natin. Kung saan ay dito po nila nakukuha sa area yung mga pagkain kailangan po nila. At yun nga mga kabebe, yung mga duckling po natin ay sobrang malulusog at malalaki na po. Yun yung point natin dito na hindi mo na kailangan pang ilagay sila sa area kung saan ay malawak, maglagay ka pa ng bahay nila, gagasto ka pa ng todong pera. Samantalang sa ganitong paraan po ng pag-aalaga ng duckling mga kabebe ay sure na sure na hindi ka na magagasto talaga ng pera. Gagamitan mo lang ng trapal at net, kawayan, sapat na po yun mga kabebe. At ito nga mga kabebe, nakikita nyo naman po yung mga alagang duckling natin kung kumain. Sanay na sanay na po silang kumain po ng mga palay. Yung iba po ay takot pong magumpisa, takot pong ilabas yung mga alagang duckling nila kasi nga po ay baka daw po magkasakit. At baka din po ay hindi din daw kumain ng palay or ano. Kung ayaw mo naman po ilagay sa area mga kabebe, may mga option po tayo na pwede nating gawing ipakain sa mga feeds, sa mga alagang duckling po natin. Pwede po natin sila pakainin ng palay. Kasi nga, yung palay ngayon ay may mura kaysa naman sa feeds po. Ganun din po pa din. At yun nga mga kabebe, itong mga alagang duckling natin pag ganitong morning na morning talaga ay hahanap po talaga sila ng tubig. Kasi nga ay mahaba yung pahinga nila, uhaw sila kasi yung linagay nating vitamins para sa kanila ay good lang yun para sa pagdating lang po nila mga kabebe. Yung vitamins na sinasabi ko mga kabebe, yun ay antibiotic all around na po yun. Yun yung 4-in-1 na sinasabi ko po sa inyo. Vitamins na din yon, lahat-lahat na yun mga kabebe. At ito nga mga kabebe ay yung mga alagang itik natin, alam na po nila kung paano pumunta sa area kung saan ay nasanay silang kumain doon. Yun nga lang mga kabebe, itong mga alagang duckling natin ay kailangan talagang alagaan kasi nga ay wala ito silang pakialam. Kung doon sila pupunta, hindi na po nila alam kung paano bumalik. Yun yung sinasabi kong risk talaga yung pag-aalaga ng duckling. Maliban sa sakit nila, ganun, magkakasakit sila, dapat din ay alam mo kung paano sila i-handle dito sa area kung saan ay nasasanay silang kumain po ng palay. Yung iba po, mga kabebe, ay takot pong magsimula po sa duck farming. Kasi alam naman po natin na yung pag-aalaga talaga ng mga duckling ay masyadong sensitibo po talaga, mga kabebe. Lalo na pag ganito, binili mo sila na maliliit pa, todo bantay ka talaga. Kasi once kasi na magkasakit ito sila, maglagnat, magkasipon, ay hindi na po sila nakaka-recover po, mga kabebe. Yun po yung point natin dito sa pag-aalaga po ng duckling. Kaya kailangan po talaga natin na alam po natin kung paano po ito i-handle sila. Kasi sa 1 month po, mga kabebe, ito po yung mga itik natin na sobrang malilikot po talaga. At yun nga, mga kabebe, ay ito mga alagang itik natin ay andito na po sa area. Kaya nga kailangan pa natin sila ilagay kung saan ay may tubig kasi nga uhaw itong mga alagang duckling po natin. Ganito po kahirap, mga kabebe, magpastol po ng mga duckling kasi nga sa sobrang hirap po ay magiging kuwan ka talaga, yung katawan mo maging apat lima talaga kasi nga matitigas talaga tong ulo nila, mga kabebe. Yun nga, mga kabebe, wag mo lang silang persahan na patakbuhin patakbuhin kasi nga kahit alam na po nila yung ginagawa nila ay hindi pa din po totally na matibay yung mga paa nila kasi sinasanay pa din natin hanggang ngayon kung paano sila ilagay sa area. At yun nga, mga kabebe, ito nga yung mga duckling natin. Dito natin sila laging linalagay, pinapadaan at alam na po nila kung paano pupunta doon sa area kasi nga nakikita nyo naman itong isang buwan natin, mga kabebe. Sobrang lulusog na po. Samantalang pag ipakain po natin ito ng feeds, ang laki po ng magagasto natin. Pag pinakain mo ng feeds, mga kabebe, ibang-iba po kaysa organic na kinakain po ng mga alagang itik natin. Ito mga duckling natin, mga kabebe. Diara ka, diara ka ba di? Diara ka mag-standby. Diya, dito dayon. Dito para diri sila agi. Ana, diya, diya. Kaning uban kay ignorante man ni kay gikuha man gud nako dito sa kuan. Aw. Dako ra kay kaon. Sige, buddy. Drive.
Agay! Nara! Nabay isa, loy kayo. Nabilin pa jud. Okay na tong itik dito ba di? Ha? Nanay tubig? Chip. Kana sige. Mga bago man na sila, gikan na sila dito sa tangkal ng gamay. Alsa ba di? Hinayay kay malupog. Ito po yung sinasabi ko, mga kabebe, nakikita nyo naman po yung mga alagang duckling natin ay di mo na kailangan talaga maglabas ng pera para lang masustintuhan yung pangangailangan ng mga duckling natin. Di mo na kailangan bumili pa ng feeds para mabusog po sila. At ito nga, mga kabebe, na nagpapatunay yan, kinakain niya na po ay kuhol. Ganito mga duckling natin, mga kabebe, ay sanay na sanay na po kumain kung anong meron dito sa area. Yan po, mga kabebe, number one po talaga na kailangan natin dito sa area ay tubig po talaga. Kasi nga itong mga duckling natin, pag walang tubig, yung mga balahibo po nila ay nalalagas po, hindi po tumutubo yung mga balahibo nila. Samantalang pag ilagay mo sila sa tubig, yung mga alagang duckling natin, madaling tumubo, tas madaling lumaki. Yung mga balahibo po nila malalambot po, mga kabebe. At yun nga, mga kabebe, itong mga duckling po natin ay sanay na sanay na po kumain kung saan ay linalagay po natin sila sa area na katulad nito. Kaya lagi kong sinasabi na di mo kailangan matakot na magsimula para lang dahil rason mo ay takot kang ilagay sila sa ganitong area. Ito pong klase po na paraan po ng pag-aalaga po ng mga duckling, mga kabebe, ay sobrang tipid po talaga. Kasi pag di mo nga ito pinalabas, mga kabebe, itong mga 1,000 heads na itik mo ay ubos talaga. Hindi sila maubos kundi yung pera mo ang ubos, mga kabebe. At yun nga, mga kabebe, nakikita nyo naman yung mga duckling natin kung saan ay na-enjoy po nila ang maglangoy-langoy, kumain. Kasi nga ay hindi na po tayo takot na magkasakit itong mga duckling natin kasi nga ay nasanay na po sila. 15 days pa lang po, mga kabebe, yung mga duckling natin ay sinanay na po natin sila na ilagay kung saan ay doon talaga sila nararapat at kumain po ng organic na pagkain. At yun nga yung alagang duckling natin ngayon, mga kabebe, kasi nga isang buwan na po sila ay patuloy pa din po tayong nagpapa-vitamins at antibiotic po sa mga duckling po natin. Kung noon Ay hindi pa sila nag-isang buwan mga kabebe, ay ginagamitan po natin sila ng morning ng antibiotic tas vitamins hapon. Ngayon po mga kabebe ay hapon na lang po tayo nagpapainom po ng antibiotic at vitamins sa mga alagang duckling po natin. At yun nga mga kabebe, yun lang yung muna yung marites at update ng duckgirl nyo. Yun nga, ay sana nga po ay may natutunan po kayo sa videos natin ngayon. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon, ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching. Bao kayog ite. Morning, Etic Girl.
Enjoy po ni siya para makita.